Pumasok sila. Grabe. Hoy, kamo ha? Ganinda na mo ba? Ulo. Uy, uy, uy. Hala. Grabe. Oh. Sige, dagan mo. Oh. Sakpan mo. Oh, tura mga idol oh. Yan oh, kana oh, kana. Kanina ra ni sa diri ba? So ayan mga idol. Ngayon, manmanan natin yung kubo at balikan natin kasi po may nakita talaga ako. Parang babae ba yun o lalaki? Pumasok sa bahay pero nang tiningnan ko naman wala, wala, nakatakas. At parang may motor sila na sasakyan. Kaya ngayon balikan natin. Baka yun na yung matanda, o mga pamilya ng mga aswang, at baka mahuli natin yung matanda at lalaki. Baka maano natin, no? Mapabarangay po natin. So samahan niyo po ako ngayon. So tara, let's go. So yan mga idol, balikan natin yung kubo, no? At hindi ko alam kung anong mangyayari ngayon. So ayan na. So sa lahat po ng mga nag-subscribe, lahat ng mga followers natin, subscribers natin, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At hindi ko po alam kung anong mangyayari. At sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo mga idol. No? So tara, samahan niyo po ako kahit mag-isa po tayo kasi sobrang busy po yung mga kasamahan ko eh. So sana po walang masama mangyari sa atin ngayon. Kanina po ako nagmanman dito at hindi ko po alam kung anong nangyayari. Kasi po may basta nakita ko lang doon at binalikan natin ito kasi nag-update tayo. May nakita tayong pumasok sa kubo pero walang ano mga tao, tumakbo sila. So ngayon balikan natin ha. Subukan natin kung may makita man tayo. Okay, pero wala. Okay rin mga idol. Basta may, may vlog tayo. So tara. Baka nainip na kayo. So, susubukan lang natin dito. Oh. Ibon pala. Malapit na tayo sa kubo mga idol. Nagtatago ako dito. Susubukan lang natin ha.
Susubukan lang natin dito. So ayan. So ayan mga idol. Malapit tayo sa kubo. So ayan mga idol. So ngayon, ah, nandito na tayo ngayon sa kubo. So kanina pa ako nagmanman dito. So ngayon, susubukan natin kung may makita man tayo ngayon mga idol. Si area na to. Kasi binabalik-balikan eh. So sana po, panoorin nyo to. No? At huwag tayong matakot. Ayan. Ayan yung kubo. Wala akong nakitang tao. Lapitan natin. Uy! Hala! Ayan! May tao na. Ayan o. Uy! So yan mga idol, sabi ko na nga ba eh. Ayan o. Ayan mga idol. Naglalambingan sila. Ayan o. Ayan, naglalambingan sila. So, ayan, sa lahat ng mga viewers natin, bawal po ito sa mga bata at hindi po natin alam kung ano po ang nangyayari. No? So, sana po, panoorin nyo pa ito. Ayan, sa mga mahihilig ng mga ganito, stay tuned lang po tayo. Ayan o. Pumasok sila. Mas mabuti para hindi tayo makita.
La, may tao. May motor. Baka mga kasamahan ba? So yan, nandyan sila ngayon sa loob ng kubo. Ayan o. Uy. La, grabe, kita ko yung ulo. Patay. La, mga idol, parang lumilindol yung kubo oh. Lakas ng lindol ah. Patay tayo dito oh. Grabe oh. Dapat lapitan natin para mas, mas, ano, mas enjoy. Ayan oh. Grabe. You know? So yan mga idol, hindi nila ako napansin, busy sila. May ginagawa silang ano dito. Hmm? Oh, dandahan kayo. Yung mata ninyo ha, may mga mata yung mga viewers kayo ha. Nandyan pa sila sa loob. Uy, tago muna, tago, tago. Pati tayo makita. Ayan. La, la. So yan mga idol, grabe. Parang lakas ng lindol ah. Parang ginaganahan yung mga viewers natin. Para mas ganahan kayo mga idol. Tabi-tabi po sa mga bata ha.
Hoy, kamu ha? Ganinda mo ba? Ulo. Uy, uy, uy. Hala. Grabe. Oh. Sige, dagan mo. Oh. Sakpan mo. O, tura mga idol, oh. Yan oh, kana, oh, kana. Ganina ra ni sa diri ba? Ganina ra ni sa diri. Tura, dagan ang lalaki. Ikaw. Lah, asa mo itong babae? Wala man.
Hingilingi pa ka? Para mo mga gwapo-gwapa? Ha? Mga manyakis mo? Kanina ako sige. Kanina pa ako tingin ng tingin sa inyo ba? Asa naman to? Oh. Yung babae ba? Napakamanyak. Saan nawala eh? Saan na kaya yon? Parang dito yata ah. Oh, tara! Uy! Sugam dagan oy! Tara oh! Di man maabsan sa kamera. Labaw pa man sa ungo ni mga tawhanan eh. Uh. Oh. Hello. Ah. Mga idol dito. Balikan natin ito. Ano kaya nangyari dito sa loob? Grabe ha. So lahat ng mga viewers po natin. Yan. Lahat na po ng mga natin, kamanyakan na daw. Pero hindi ko naman sinasadya eh. Kaya nandito tayo ngayon para ma-vlog tayo. Pero hindi ko naman alam nga. Dito. Ang Hala. Wala namang mga ano dito. Dito sila nag-ana-ana dito. Oh. Sa area na to. Grabe ah. Yan mga idol. Sa lahat ng mga viewers po natin, huwag yung sabihin na puro na lang po kamanyakan yung vlog natin. Hindi po natin alam kung ano po ang mangyayari. At binalikan po natin kasi po nandito yung pamilyang aswang na matanda at saka yung mga anak ng ma- ma- malalanding matanda at yung mga kapatid ni Carla, no? Kasi marami daw sila dito eh. Kaya po hindi natin maiwasan, no? May may jowa pa si Carla dito mga idol. Kaya ayan. May mga kapatid daw si Carla di. May mga kapatid daw siya dito eh na bumabalik. Uh. Ano ba yan? Hala! Uy! Diyos ko. Saan man to? Hala! Ano yung igso? Kapatid ni Carla, napakamanyakis na tang dagway. Manyak juga ayo oh. Oh. Hala, nagkahawak-hawak-hawak pa sa kanyang ano mga idol. Bilis din makatak makatakbo. Sana kaya yung lalaki? Uh. Tinitignan nila pala ako mga idol dito. Inaabangan nila ako dito sa la kubo. Grabe itong mga kabataan ngayon. Uh.
So yun mga idol, oh, yan yung kubo po. Ayan. Dito. May daanan doon. Dito tumakbo yung babae. Hindi ko nahahabulin mga idol. Sa lahat ng nanonood ngayon, hindi natin nahahabulin. Baka mapahamak po tayo, baka bitag po o ninin lang tayo para mabihag tayo ng mga uh, pamilya nila. Kasi parang nagagalit siguro sila sa akin. Kasi binabalik-balikan ko, baka nadisturbo na po sila mga idol. No? So, grabe. Yun yung nakita natin. Huwag na natin habulin. Mapapahamak pa tayo. Doon tumakbo yung babae, oh. Doon tumakbo at saka yung lalaki din. Doon tumakbo yung lalaki. Baka nagkita na sila doon sa may unahan. Hindi ko kasi kabisado ang lugar. Ayan, so alis muna tayo dito mga idol. Eh. Alis na tayo dito. Sa area na to. Sobrang napaka creepy. Delikado yung lugar. So yun mga idol, oh. So hindi na po ako magtatagal mga idol ha. Kasi parang na, na, nainip din ako dito eh. Kasi ang hirap nila habulin. So alis muna ako dito sa area na to. Yan po yung kubo. Babalikan natin yan. Siguro dapat kasama natin si Lucky Boy dito o sino pa mang pwede natin isama dito sa area na to. Para mahuli natin yung lalaki at yung matanda. Kasi ipabarangay eh. Kailangan, kailangan ipabarangay mga idol. So sa lahat po ng nanonood ngayon, ayan. So sana po makikita natin yung matanda at mapabarangay na natin at makasuhan dahil po sa ginawa niyang uh, kabastusan po ng kanyang anak, no. So sana matulungan tayo. Yun lang po mga idol. Maraming maraming salamat sa iyong pagpunta sa channel na to at pas pa-like at pa-share naman po ng video na to. So huwag kalimutan mag-subscribe po mga idol ha. Maraming salamat po. God bless.